Oh, maraming maraming salamat uli sa inyo, mga kabutog. Ay bale, siya yung karugtong ito nung ano, nung kanina. Bale, mapapanood nyo ito sa YouTube. Yan. Yan, siya yan yung ano, yung ginagawa ni Popoy na yan. Yan yung ginagawa na wini-welding ko, yan yung ginawa ni Popoy. Yan. Binubuo namin yan para ikakabit na naman daw yun dun sa itaas. Yan, ikakabit yan. Katulad nung ipapakita ko sa inyo mamaya dun sa huli na naikabit na ng mga kasama ko. Yun. Ganun ang magiging ano, magiging ano, katulad. Kasi nga, yung company nagtipid talaga siya ng ano, LB. Yan. Para makatipid at ang daming scrap namin, ganyan na lang ginawa, full box. Yan. Yun. Pinipilit namin na tumibay yan. Yan. Kasi yan, kailangan maganda talaga yan eh. Yan, pagka-welding ko, i-welding yan, tapos hasain. Pagkahasa, masilya, pintura, pagkatapos, yan, iakyat na yun doon sa taas para ibutasan uli yan at ilagay na yung mga pipe. Yan. Ang hindi ko lang alam kung, pero ayun, mayroon na yan, yung mga pipe na mga binaluktot na, na panlagay talaga dyan. Yan. Yan. Dalawang, yung ano, ay, naano ko na pala yan, oo. Yung si Celestial pala may gawa na maliliit na sa likod. Yan. Kailangan patibayin mo siya para hindi siya bumuka pag yung ano, nilagyan ng mga pipe. Yan. Para hindi pati makikita yung winilding, na ayusin. Maano din, makutingting din, matrabaho rin. Kahit gagaraganyan lang siya. Pero mas nakakatipid naman ang company dyan kaysa dun sa bibili na LB. Kaya sabi, ano na lang kayo, asimbol. Asimbol na lang kayo para makatipid. Ayan ang ginagawa namin dyan. Fabrication. Tatlo lang kami dyan eh. Ako, Celestial, tsaka si Popoy. Tatlo lang kami dyan. At yung kay Celestial naman, ay, yung maliliit na yan, ginawa niya. Kaya nung dumating ako, pumasok ako nung kahapon, ano yan? Nag-welding na lang ako niyan.
Dalawa lang naman dyan ang ginawa dyan ni Popoy, ang mahaba lang na yan, pahabol kasi yan. Eh, kailangan daw maikabit na uli yan. At yung ipapakita ko sa inyo, yung nasa ano, sa panghuli, siya yung ano, yung binidyo ko para ano, makita niyo na ganyan ang kalalabasan. Ang ganun. At sana sa mga ginagawa kong ito ay sana ay huwag lang kayo magsawa na manood. Kaya ko sinisilip siya ng ganyan para nakikita ko kung, kasi pag nababaran siya ng welding, dalawang klase lang yan. Kung hindi mag-umbok, lulubog. Kaya ang welding ko dyan, sa loob, labas. Yan, yan, tulad yan sa loob. Silipin ko naman yan, yan. Tingnan ko. Yan, kung nag-umbok siya. Pag hindi, tuloy lang. O yan, tulad yan, pinukpok ko kasi nga naglubog. Yan, pinupukpok ko siya. Pasilip. Para, kumbaga, pag nagmasilya ka, hindi ka masyadong maano ng maraming makakain ng masilya. Yan. Tsaka hindi matagal ang pagmamasilya mo dyan. Kasi kung matagal din, marami ding masilya maano, makukonsumo. Kaya ang ginagawa ko dyan, madalas ang silip ko dyan, silip, pukpok, silip, pukpok. Para maging maayos yung kalalabasan niyan. Yan. Basta't lagi lang silip, silip, yan, pukpok. Yan. Pag may nakita ka nag-umbok, pukpok, ganyan. Yan, silip uli, yan, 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 sinisilip ko uli. Para kung may lumubog dyan o bumaltaw, kailangan mapukpok mo yan. Kung wala naman, tuloy ka lang sa pag-welding. Yan, welding ka lang. Titibayin mo lang siya. Yan, ganyan. Kasi pag binutasan niya at nilagyan ng pipe yan, eh, kapag mahina yung pagka-welding mo, may posibilidad na ano yan, bumuka. Kaya kailangan maganda yung pagkaka-welding. Para walang masabi sila. Kaya medyo matagal din ang pag-ano niyan, pag-welding. At hindi lang basta welding, kaya kailangan, eh, sisilipin mo siya kung ano yung magiging problema. Kung may problema, ayusin mo. Yan. O yan, pukpok naman uli. Yan, pukpok. Kasi yung camera ko dyan, wala naman akong naghahawak niyan, naka-stand niyan. Kaya hindi ko masyado maganda sana kung nailalapit yan. Natututukan. Maganda sana. Ang problema, di ba dyan makapag ano, makapag hawak ka dyan ng ano, kasi siyempre masabi, wala na akong ginawa dyan, ganyan na lang. Kaya naman. Yan.
Kailangan titingnan. Maayo yan, silip-silip. Yan, titingnan mo kung ano pa yung problema. O yan. Siya, yan, yung malapad na yan, yung mahaba na yan. Yan, ganyan yan, yun siya yun. Yan, malapad na yan. Yan, yung malapad na yun. O. Yan ang ginagawa ko. At yung maikli ay hindi na yan. Na ano na yan, na ano ko na yan. Natapos na yan.